Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, kung mapapansin nyo, pinapawisan tayo ng gusto. Ano, may tinurong ano dito si Kuya Jason sa kate. Nanakati muna tayo sa mga kalabaw dahil wala, hindi tayo nakakalusong. Bali, dalawang araw na nito. Hindi tayo nakakalusong sa Ortiz. Gawa nung, yun nga, yung ilog nga, madumi. Uh, puro water lily. O yan, may tinurong si Kuya Jason na ano dito, na pinagkuhanan sa kate. Ayan, nakaapat na bigkis tayo. Hindi tayo nakapag-vlog kanina, umaga. Nag-charge muna tayo. Ayan, pawis na pawis tayo. Ayan yung mga kalabaw natin. Ayan, binigyan na ng pagkain yan. Ayan yung nasa kate natin ngayong umaga. Tapos, yun nga. Dahil yung birthday ni ni Angel, ano, ah, uh, saktong piyesta dito sa atin. Ayan, pinagpasit lang siya noon. Tapos, yung birthday ni Ate Dulong is Ajis din. Oh, nagkano din, nagluto lang ng pansit. O, ayan, ah, nagkaayaan yung buong pamilya na mag, ano, mag, magsiswimming. Yan. Pinapawisan tayo. Tara na. Ando na si nanay. <laughs> Puro, kanino ba yung puro barya na yan?
Kaya ate sa
<laughs> Share-share tayo sa ano, sa
entrance.
sa entrance. Hindi naman kasi kahit na umani tayo, hindi naman ganun kalaki yung kinita natin. Meron pa, ah, uh, kumita naman tayo, hindi lang ganun kalaki. Pwede na rin eh, kaya nga. Tapos, hindi, at least, hindi tayo nalugi.
Kahit na ganyan yung mga magkakapatid, sir, sir.
Oo. Siyempre sila may ano din naman, may mga hanap buhay.
Yearly naman natin ginagawa yan.
Oo. Ah, uh, K K B. O siyempre, yung mga dalang matanda, libre na. <laughs>
Pero mo kahit may mga trabaho sila, nag-day off.
Nagsipag day off pa sila. Si Boss Jason two, si Boss Risa, saka si Bunso, si Boss Jason one, si Kuya Joey.
Si, si Kuya Joey, ayan, nag-day off mga yan.
Ah, uh, tinaw na Sabado. Banding ba ng ano? Full family. Yun, mga boss, punta natin si na misis nandito. Nandito na sa pool.
Pintet! Hihi! Ay, kagaling ah!
Uy, galing ah.
Kagaling naman ng bata.
Hi ka daw, hi. Hi.
Hi!
Hi. Hi mo daw sila.
Yuan ah. Yuan!
Yan daw, hi na.
Ate! Clay, ba't di ka pa naliligo, Clay?
Yung ibaba ko yung sambra mo. Baba ko yung sambra mo. Hindi, ganyan lang, ganyan lang. Sige.
Boss, di mo dinala yan eh.
Alin?
Yung sa GoPro, kung waterproof.
Oo nga, ano?
Para yung mga bata mag-enjoy.
Hindi, na, nasa bahay.
Dito.
Ha?
Kapogi mo dito.
O, siyempre.
Ay, hindi. Huwag mo nang kasi kasi alam niya, hati-hati tayo.
Eh.
<laughs> Sinabi na niya.
Hindi malamig.
Hindi. Hindi.
Sinabi na niya sa vlog niya po.
Katuwa ni Princess.
Hindi maniniwala.
Madi! Hi!
Dito na ba?
Ha? Hindi malamig. Hi! Hi mo daw si ano? Si Re... Anong pangalan nun? Baby? Maverick!
Sa atin din ba to?
Umiinom yung mga ano, mga ibon.
Pati ibon na mo nag...
<laughs> Pati yung mga ibon naiinitan.
Nandi sana megdagyakin danun eh.
Eh wala eh.
Ay, di mo tatay.
Ma'am, three.
Mamaya pa.
Oh, game. Isa pa tayo ulit. Isa pa ulit. Oh, game tayong dalawa. Game.
Ay, ikaw na lang. One, two, three, go.
Kasi
Ay, siya din gusto niya. <laughs> Bata.
Sige na.
Ah!
Let it go. Hi mo sa vlog. Hi, vlog.
<laughs>
Hello.
Jason, nandiyan na ba si Kate sa cottage?
Tatay.
Tara mga tapa.
Bebe.
Ah, mami, gusto ko din.
Pag ganito nga kay ma'am. Wala. Hanggang dito talaga <laughs> nagkakaroon sila. Hawak kayo, hawak kayo. Yeah, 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 yeah.
Uh, ano po, pa, pa-edit po. Slow mo daw po, slow mo. Slow mo daw, slow mo. Ready? Go! Ay! Ay! Ay!
Hey! Ready? Ready? One, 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 two, three, go!
Yan na. Chill, chill lang.
Chill, wala mga laman yung baso.
Oh. <laughs> Wala pa wala pa yung baso.
Meron pa chill-chill na ganyan.
Kaya nga chill, chill lang. Walang mga laman yung mga baso.
Yung chill-chill, makikita mo yung baso, mga puno pa.
Ah, oo nga no. Eh!
Baratli.
<laughs> Knockdown. Knockdown na. Di ba, nak? Hoy. Pag sinil kayo sa cottage na yan, hindi nyo binayaran yan.
Ede, thank you po.
<laughs>
Gusto ko yan.
Ah, gusto mo ito?
Hi ka, hi ka.
Ay ka.
Hi ka muna.
Ah, ah, ano to?
Vlog. Ay ka doon sa vlog ng tito na.
Ayoko.
Ayaw niya. Psst, masarap yung ano, mais.
Di na mo na may inaanak na.
Wow, sarap.
Nagzo-zone out na siya, pagod na siya mag-swimming.
Sino siya? Oo, oh, yun, oo. Ah, ayaw mo naman, gusto mo ah.
Kaya naman siya.
Sabi mo gusto mo, ayaw mo naman. Init.
Ay, dapat si nanay. Tingnan mo.
Ah, nakanganga na.
Eto!
Asan? Ah? Si Boss Cory, ano? Nakanganga na. <laughs> Ah, wala pa.
Wala pa, ikaw eh. Muli pa lang.
Oh, nag nag-ano pa lang, nag-start pa lang, no?
Oo, ikaw.
Hanapin pala mga stats chain eh.
Tot, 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 tala kasi.
<laughs> Uy, kasarap ah.
Hayaan nyo siya.
Hayaan nyo, para may lakas mamaya.
O, tulog is life. Ali, tsaka na kaya yan na bengi.
Ah! <laughs> Ano boss? Sumobra ka sa dive. <laughs>
Nagasgas yung ulo.
Ayan na. Nagsipagligo na sila. Yuan! Pinted! Hi! Ihi! Madi! Hello! Hello, Madi! Hi, kagaling niya! Ate! <laughs> Mami! Daddy! <laughs>
Lang, tara, sabay tayo, sabay. Sama sa pagtanda yan.
Nagkaka-experience ka niyan. Kasunod na, makakasama natin si Maverick. Uh, balik ka na naman! <laughs> Ah, abong-pong siya! <laughs> Yuan! Ah, buri ka tumababo. Mali na naman siya!
Naliligo yung mga lalaki.
O, diba? Marunong siya.
Saan daw yung sim mo, anak? Pakita mo.
Paano din swim ni, ano, ni Bebe? Ay, kagaling ah. Enjoy na enjoy ah.
Nakakita.
Oh, ready, Tita So. Oh, ready?
Okay, oo, oo, oo.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Oh.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Gigit na kayo, gigit na. Gigit na natin tatapos para sigurado. Oh. One, two, three. Yun na. Yun na. Wala na. Wala na. Nakuha na ni Tisha. One, two, three. Oh. Pilit. Pilit. Oh, oh, ano? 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 Nakuha ko, nakuha ba? <laughs>
Ay, di ko nakuha!
Ay, ito. Okay. Ay, nakuha na.
No, ito na to.
Nakuha na daw. Nakuha na. <laughs> Nakuha na daw. Oh, okay.
Yung kopya ko na.
One, two, three.
Malayo ha. Oh, game. One.
Diyan lang sa tapat mo to.
One, two, three.
Oh, ready? Oh.
Game.
Oh.
Game. One. Oh, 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 oh.
Dali na kayo, sumama ka na!
Oh, sige.
Wala.
One, one, two, three. Oh!
Anan! Anan! Wala! Ah! Wala! Wala!
Wait kasi kayo! Wait kayo!
Oh, merong...
Wait lang. Wait lang.
Wait lang. Oh, si Tito Jason.
Ah! Ah! Ay, wait, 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 wait!
Oh, oh, oh.
Dito lang to, sa akin to, sa harap ko to.
Two, three.
Sino? Sino nakakuha? Sino nakakuha? Sino nakakuha?
Ano?
Ah, ready, ready!
Ano?
Ano sa'yo? Wala!
Kanino? Kaya Ate Sasha!
Ah, kanino?
Wala!
We? We?
Wala na! Wala pa rin!
Ah, kanino? Ah, kanino?
Hindi pa na yung mga yan, oh. Oh, oh, para, para sila mga ano ah. Oh, nasaan na? <laughs>
Nakikita Jason!
Baka ano sila eh.
Na, naka-Google eh.
Basa mo. <laughs> Oh, basa mo daw.
Naka-Google sila.
Wala daw!
Oo.
Iba yung naka-Google. Alam niyo kung saan na, kung saan nakapunta ron.
Malakas, malakas, samo. Oh, malakas.
Wala.
Ay, Tito!
Ala, nasa...
Hindi pa ako nakakuha.
Nakita mo ba? Nakita mo?
Nagagawa sila ni Ate sa Opo!
<laughs> Pag di mo pa nakakuha. Dito lang daw kami iniwan sa mababawain niyo doon sa malalim. Ayan na.
Ako, mamaya, tulak mo ako din eh.
Init. Magbababad muna tayo.
Go! Go! Nanay ta! Nanay ta!
Bako na!
You are! Hello! Oh, vlog ka, vlog ka. Vlog mo ako. Vlog ka, vlog ka.
Hello, vlog!
Game na, game.
Oh, ganito ako. Oh, ganyan, oh. Oh. Big, back, boom! <laughs> Talo ka! Big, back, boom! Oh, talo ka. Back, boom! Oh, talo ka. Ah, talo na ka.
Oo, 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 oo. Okay.
One, two, three.
Nakalampas naman.
Hey! Nakatakot.
Naka-triangle ah.
Sa balikat.
Sa balikat daw ah. Dito ka ta, dito ka sa likod ta. Hala, ta.
Ako muna?
Eh. Sumayad.
Oh, ako muna, ako muna.
Sumayad. Sumayad.
Ikaw na, ikaw na.
Sumayad.
Oh. Ikaw ah. Ako muna. Hindi ako out.
O, taga lang po yung
<laughs> Sali ko, sali ko.
Di ka marunong masarap ka banding.
<laughs> Nahatak natin yung paa. <laughs>
Oh, naka...
Yuan! Pintet! Pintet! Ay, kagaling ah! Kagaling nila! Uy, uy, kagaling ah! Ay, kaga, kagaling ni ano, kagaling ni Bebe ah! Kagaling ni ano, ni ate ah!
Oh, hindi naman, hindi naman.
Ay, kagaling ah! Ay, ay, kagaling ah! Kagaling ni tita to sa, di marunong lumangoy ah! <laughs>
Ay, ka bebe, ha?
Hi! Yun, mga boss, uh, nakapag, ano tayo? Nakapag, ano na tayo? Nakapaligo na. Nagaya ng mong ganti. Uy.